Po si Madam, nagbabox na po siya.
Hello guys, ano lang po to sa Dubai lang. Pinapatungan lang.
Ang dami pa naming ano, ang dami pa naming, oh, ano ba to, nagkakalat.
Mayroon. Babalutin.
Para kaming nasa ano nito. Sa Dubai lang mangyayari ito guys. Ang
Oh, ganyan yan, pinapatungan yan.
sexy naman ng ano, nagbabox. Sana all.
Go.
Kamalmal, tulungan mo naman si ano dito. Naka-cleavage pa to, oh. Tingnan mo. Di ba ang sexy niya? Oh, wala ka.
Ang puso ko'y
Nagdurugo na parang tuwing <laughs> ang dibdib ko. Sa tuwing sa tayo na magkatabi. Kalo.
oh.
Ah!
Gag. Okay. Wala lang, just enjoy your life.
Enjoy your life kasi wala nang yung wine.
No rewind.
Yala. Bilisan mo na yan dyan. <laughs> Gago. May duty pa tayo bukas.
Ayan. 1, 2. Maliit. Ito yung isa. Tatlo. Tatlong box. Kapin na siya. Ayan, magbabay na. Buti pa ang box makauwi.
Ang tinutulak niya si ano, yung kasama.